120.
150.
120, 150, 100. Ang cut. Ako pa doon. Quincy na yun.
Hindi.
Hanggang 1 to 5 lang kasi ako.
12 na yung ano eh, queen eh.
Tingnan nga natin kung malalakas mga diskarte nyo. Tingnan natin kung mananalo yung barahan nyo. Mga kamadyong. Madyong pala eh, no? Makaka...
Kapusoy.
Kapusoy. Tingnan nyo nga, tama diskarte ko kung mali.
Batukan nyo.
Aba, ang lakas nito. 1-0.
Ngayon ba yan, te?
Sa Tatay Hermo. <laughs> 3-0. 2-0. Lagi open yan. Pusoy, talo. Pusoy din yun.
Pusoy ka?
Tibay ng barahan ah. Ano pusoy? Talo lang ako.
Ganda ng baraha
Pusoy ako, oh. Ganda ng baraha ko eh.
Sa pusoy, di 300.
Pusoy, pusoy. Talo.
Oh, 50. 50 ito. Ah, 100.
Ay, iya. May hinang nila.
Ganun ah.
120.
Piso mo.
Dos.
Dos.
Oh, 120.
Piso. 120.
Mahinang nilalang pala ah.
Kulang ako ng ano.
Sa ganun ba?
Dos.
Kung, paano yun kung may joker pa ako? Hindi sana maganda na.
Mahinang nilalang.
Alas.
Oh, alam niya.
Sabi ko, 1 to 5 lang yan eh.
Alam niya kanya. Ang hirap naman damputin.
Pag ganito, pag ganito-ganito lang, maganda na yan.
Tatandaan ko bago hindi ako, bago ako pumunta rito, wala akong kaalam-alam na laro. Ngayon all. Ngayon lahat alam.
Lock.
Yeah. Sana all.
Siya pa yung hindi na puso kanina. Stressin ko sarili ko. Dito to.
Ay, ay, ay. Swerte mo sa akin ah. Kanina ka pa.
Nakawala pa yung isa. Nakawala yung isa.
Hmm? Tapos, natapos mo pala? Hmm?
Checking pa.
Ngayon yan?
Tapos na to. Sige lang. Okay na yan, di ba? Pag hindi,
Talo ka.
5 pairs.
Talo ka. Talo. Pusoy ko siya. <laughs> Hindi pala.
Hindi inabot. Parehas ang ulo.
Jack, hindi. Jack pala siya. Ano siya eh?
Hmm.
Bali.
Wala ka. Kala ko ano, hindi.
Wala ka naman ulo eh.
Wala nga. Kala ko nga ano.
Babae ka. <laughs>
Panalo ka lang.
Kasi akala ko Jack, ano, Queen.
Panalo, panalo.
Panalo lang.
Akala ko Jack, Queen 10.
Lock.
Eh, King ako.
Lock.
Yes, sayang.
200.
120 ang ano.
120. 200.
Bawi na.
Di pa bawi.
Kumabig pa yung isa, oh. Panalo lang ako sa daan.
Sige, maano ako sa 120 eh.
Dos ulit. Matigas ang ulo ko eh.
Hmm.
120 ako yung tumama, di 120 lang.
Biglang naglas na lang. <laughs>
Bakit 200 binigay mo sa kanya? 100 lang naman tayo niya.
Pusoy.
Pusoy.
Ay, okay.
Lock siya, di ba?
Naka pala nakalock na. Ano lock mo? Ba't di mo pinakita?
9.
9.
9.
Hindi ko nakita. Ang laki.
Hindi ko nakita eh. Susunod pakikita mo.
Nakapikit ka. Nakaharap pa nga dyan.
Hindi ko nakita. Nakataob, di ba?
Binuksan?
Ah.
Saan ka ba nakatingin?
Dito sa baraha ko kasi.
Eh.
Tinatingnan ko kung tama eh.
Nahihirapan kasi pag mga gwapo ang kalaban.
Ay, yun lang. Shucks. <laughs>
Sorry guys, di ko nakita kung sino maano. Di ko na binuklat.
Sino minano mo ikaw?
Oo.
Malamang.
Pero okay na yun.
Dapat miss deal yan.
Miss deal yun.
Miss din natin?
Hindi na. Maganda bara ako.
Hindi, okay na ako. Bakit di kayo nagtatanong?
Wala nga eh.
Ayaw niya talaga.
Tanong kayo kung papayag kami.
Sige, ayaw niya talaga.
Wow.
Teka muna, bubuklatin ko muna itong isa ha. Sige, Miss Dale.
Nak to eh. Naklang <laughs> sa mga.
Grabe.
Nabitin pa ng isa.
Tama ba mga kapusoy? Pag hindi, sakta na yan. <laughs> Sabi ko. Tingnan natin ito. Maganda yata ito.
Dito na tayo. Laban sa lahat.
9. So, mangyayari, magkakaroon ng
Ah.
6, 8.
Hindi kompleto.
Okay na. Tapot na.
Na, mga takot. <laughs> Mga takot ang wala.
Parang buti na lang, 120 lang ang tinaya ko. Bala ko sana mag 200.
Okay na?
Mm. Open mo dito sa harapan.
2, 3. Walang iba?
Pakita mo, di ba?
Okay na daw.
Hindi pa ito na po sa'yo.
Nakaulo pa.
Talo. Buti na lang, nakaulo rin ako.
Talo to.
Pangit na ako basta nagulo ako. 3 pairs lang yan.
Talo din to.
At least nagulo ako ba?
Talo din gitna. Harapan.
Oh.
Jack.
Jack 10.
Gis. 9, 8.
9, 8, panalo ko. Ha? Meron akong G's. Yes!
Talo ka.
Ay! Hindi. Oh!
Talo lahat.
Jack pa, oh.
I love chicken money.
Ay. <laughs> Happy too much?
Ano na?
Hindi pa na po sa'yo mga yun.
Nakakainis eh. Grabe.
Nag-init po sila, mga kapusoy. Nagdos na sila. Tama lang ganyan-ganyan. Para kabig ng marami.
Saan kaya ito nasunod?
Wala mo tayong laro pusoy bukas. <laughs> Sabi hindi pinabawi. <laughs>
Mas maputi naman ako sa telang ito. Akala mo ha.
Kaya pala yung pinili ba?
Jack! Kinakaliwa mo kasi.
May pasok bukas? Patay, ubos na ang leave.
<laughs> Tinatamad na naman.
Ang Daddy Justin, sige tig.
Ubos na yung vacation leave mo. Sick leave naman.
Sana all may ganun.
Sana all.
Ba, nagpapasana all ka pa, Teben. Hindi ka pa ba sa bakasyon mo?
Magandang trabaho kay Ivan. Ang magandang trabaho kay Ivan. Minsan lang nagtatrabaho.
Walang pasok, no?
Ang laki ng sahod.
Wala nga pasok. Ay, po. Sana all.
Hawak pa niya ang oras niya.
Hawak niya relo.
Orasan eh, no?
Double pay, mga guys.
Later.
Double pay.
Ay! Ang swerte naman ito.
Ayoko na.
Teka, tingnan mo kung barahan natin kung 13. Ay, kung 13.
Tama yan.
Bad ka.
Kung kailan lumaki yung pera.
Kaya nga, ang dugas eh.
Lucas, talo lang kayo eh. Tinalo niyo ako. Oh.
Uy, pera ko to. Sa akin ito.
<laughs> Magbabayad ka ulit eh. Kunin ko yan.
220.
Kunin ko yan.
Ay, kailangan siguro may ano, may butal. Oh.
Dos.
220. Kung kailan ako nag-boss at saka naglaki oh.
220, 220, 210, dos.
210.
Ako lang nagkakate kaya siya lagi nananalo.
Nagkat ako ah. Nag-ano.
Ah, ako hindi pa ako nagkakat. Para baka manalo na naman siya eh.
Sige, cut mo. Sige mo na.
Bigay mo na rin sa kanya.
Oh, yan na. Wala na.
Dami mo.
Ayoko. Naglock ka nung nagkat ako.
Nagswerte siya nang hindi nakapagmano kanina.
Alas.
Siya na naman.
1.
Oo nga. Dapat misdeal na yun eh.
Nanalo pa siya, no?
Sabi niyo, ayaw niyo na Miss Del.
Ano kasing kalimutan?
Pinamimiss Del ko na nga eh.
Tapos kay Bing. Tama yan.
Tapos ganun nangyari. Talagang barato ah.
Kulang sa ganda.
Bitin po siya men.
Sige na nga. Laban natin itong gitna.
Sayang naman to.
Oh.
Sige, payag na.
Talo.
Wala. Talo yung.
4 pairs lang ako.
Hindi, taas ang ulo mo eh.
Tapos talaga, 5, 6 and a half ako eh.
Panalo.
Iyan.
Ay.
Siguro ako nag-straight trio para kuha na ako. Pusoy yun.
Panalo din to.
Ay, nanalo ako.
Ay, walang ulo yun.
Kung ano, kung in-adjust ko talaga yun eh. Full straight.
Ay, hindi ko siya mapupusoy.
Talo to.
Talo ako.
Ah, panalo to sa ulo.
Sa ulo
Ulo.
Ah, sa ulo nga pala.
nga.
Ako lang talo, dos oh.
220. Ay, 210 lang pala.
220 to.
Ilan to?
220 ka?
Sabi sa'yo, mas gusto niya yung may barya. Ayaw niya yung ano lang. Ay, 210 ulit, 210.
May tagpa 5 pa ako doon.
210 ulit.
Ano yan? 220, 210, 200. Oh, cut. Cut mo na lahat.
Sinupusoy mo ako eh. Di 300 mo.
Dot. Uno. Ginagamitan natin ng machine eh. Nakakapagod din maghalo ah.
Sabi ko nga eh, dapat may machine eh.
Trabaho ng buhatan ng machine sa tabi.
Hindi mo babuhatin.
Hmm.
Ilalapag mo lang.
Dito. Hindi naman lalayo yan eh.
Iaabot mo lang ganun eh. Hindi naman tong it yan na kailangan nasa gitna yung mga tapon.
Hindi ka pwede. Paano ko magmamano?
Dice.
Ah, tuwiran to eh. <laughs> Sabi na no.
Tama.
Sumasagot na kayo ah.
Ang katahimik lang ako ah.
Thank you, Bang.
Nanahimik.
Muntik na, muntik na.
Marunong pa rin palang magpusoy. Makakalimutan mo eh.
Open? Open.
Open na? Tama, nag-iisip pa siya eh.
Ayoko, siya na mag-open.
Kaya mo siya ang bangka eh.
Sige, open na yan.
I-open din pala.
Ikaw na mag-open.
Kaya yung pusoy.
Nilalamig ako.
Ay, straight ang gitna.
Yes, may alas siya sa akin.
Talo na naman ako.
Talo. Talo. Ah, pusoy. Talo. Panalo to.
Pusoy ako.
Asa yung ulo na ganito?
May alas siya eh.
Sumama dyan, sa ilalim.
Tapos straight siya, no? Ako try-try lang yun, ah.
Ano, okay na?
Hmm.
Talo to.
Talo din ako.
Talo, pusoy.
Pusoy to, pusoy. Pusoy, talo.
Doble ka ngayon.
Ulo.
Dos pa rin.
Hindi, nakaahon na. Dos mo na.
Swerte itong benting to. Kamukha ko eh, kalbo. <laughs>
Okay. 6. Tapos magmahjong, magpusoy ba? Alam mo, walang pasok bukas eh.
Kan dilis daddy. Mukuan niya niya na. <laughs>
Ayoko na sa earth.
So, anong barahan ito? <laughs>
Ang hirap naman itong barahan na to.
Ay. Sakit sa bangs dito mga ito. <laughs> Ang sarap bugbugin. Nanaktiwarik.
Kawawa naman.
Grabe. Ano ba yan?
Walang iba.
Walang iba.
Nakakainis.
Nakakano naman tong barahan na to.
Kainis.
Ganda-ganda.
At inuuna mo pa talaga to.
Magandang baraan na.
Talo to.
Talo lang? Well, thank you. Talo lang yan.
Okay na.
Okay mo na yan, pre. Ito. Talo lang din to.
Nanalo pa yan.
Panalo to.
Talo yan.
Talo ba?
Full yan eh. Full straight.
Full straight.
Talo lahat sila, guys.
Walang trayo.
Wala yung swerte sa...
Panay ng tulak ko ah. Patulak naman.
Dos.
250 na yan?
Lagyan ko nga ng butal.
Oh, nainis ako eh.
Bakit?
Ang lamig.
Tres.
4.
Maikli ang kamay.
Ha?
<laughs>
May hindi mo paabutin sa kanya.
Hindi mo maabot iba?
Ang ikli ng kamay nito. Abot ko naman. <laughs>
Tama ako sa ulo mo to. <laughs>
Ang ikli. Ang ikli ng kamay eh. Nakainis eh. Lagi siya nananalo. Kanya ata itong barahan na to eh. Ay dasal ata to eh. Ano mo naman oh.
Hindi mo lang man lang pinartneran.
Ah, lamig.
Yun lang.
Wala talaga. Grabe na to. Yun at yun pa din eh. Ito nga ang pag-uwi ko.
Pusoy ito, guys.
Pusoy ito.
Pusoy, anong tawag mo dyan? Baka pusoy din yan.
Pusoy. Talo. Talo, guys. Talo. Ito. Talo. Dalawa talo.
Sampos eh.
Tama na, ito bara ko. 5 pairs.
Sayang. 10.
Ang lalaki eh.
Di rin naabutin.
Hindi ko 5 pairs, 4 pairs ha.
Baba.
5 per... Pau pa, wala.
Pau ka,
Ah,
Wow.
yes.
wow. Oh, 250.
Patay ka ngayon.
Woohoo.
Oo. Sabi ko, bakit niya 5 pairs eh par Gs?
Oh.
Iniisip ko nga
Ba't nandito yung tres eh? <laughs> Di, 5 pairs nga eh.
Pau ka.
Bakit
Pau ka.
eh, mali ang ano mo.
ganun na ibaba yung ano?
Binaba mo ng ayos yan. Oh.
Binaba mo ng gano'n.
Tres to ah.
Kaya sabi ko, 9 na ako, hindi ko pa siya inabot, G's. Par G's.
5 pairs eh. Pau pa tuloy yung wala. Nagbayad ang wala sa gawa.
250.
Sais.
Hindi magiging ano.
Yun lang pala ang kakapanalo ko, yung pau mo.
500, 500.
Namali siya ng kicker.
Oo nga.
500 dito muna. Sa kanya.
6, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4.
Pera din namin yan eh. Panalo natin, panalo niya kanina eh, no?
40.
Wala akong barya.
250.
Napaw!